Magandang araw sa inyo, mga idol. Sa panahon ngayon, magandang pag-usapan natin yung posibleng mangyari sa hinaharap. Nagpapagamit tayo masyado sa Amerika. At hindi lang tayo, guys. Hindi lang Pilipinas ang nahulog sa patibong ng Amerika. Ang Amerika kasi, guys, sa mga hindi gaano nakakaalam, always placing safety yan. Ang iniisip niya ng agenda ng Amerika, yung safety palagi ng kanilang citizen. So sa mga nangyayari ngayon, sa mga girian ngayon, lalo na ang China. Sa Asia Pacific muna tayo. Kung iyong titingnan maigi yung mapa, guys, magsisimula tayo sa taas. Sa South Korea, baba ng Japan, baba ng Taiwan, baba ng Pilipinas. Yung apat na yan, guys, na bansa, nahulog yan sa patibong ng Amerika. Doon sa mga namumuno ngayon, ginusto nila na nandyan yung Amerika. So unang-una, kapag nagkabanatan yung China at Amerika, unang tatamaan talaga yung apat na yan. Ang kawawa sa apat na yan, yung South Korea, baba ng Japan, Taiwan, Pilipinas. Ang kawawa dyan sa apat na yan, Pilipinas. Bakit? Yung military natin, walang mga sariling technology. Yung military technology na gumawa ng mga defense material. Puro tayo bili. So mas kawawa tayo dahil asa tayo sa US. Ito lang ipapaliwanag ko sa inyo, mga idol. Kapag nagkabanatan talaga yung China at saka US, ito ba namang China eh, magpapalipad ng kanilang ICBM papunta sa Amerika? Eh kayang-kayang saluin yun. Dito pa lang sa Pacific, salo na yun. Eh bakit sila magpapalipad sa Amerika?
Eh, yung mga gamit ng Amerika, nasa paligid lang nila. Nasa South Korea, Japan, Taiwan, Pilipinas. Nandyan yung mga armas ng Amerika nilagay. So hindi na nila kailangan ng China na magpalipad papuntang Amerika. Dahil yung kanilang kalaban nasa paligid lang nila. Meron pang lima, Vietnam. Pero yung Vietnam, mga idol, sabi-sabi lang yan na kaibigan o kakampi ng Amerika. Hindi. Mas kakampi yan ng China dahil komunista ang Vietnam. Tandaan nyo yan, tagilid ang US dyan. Kaya hindi naglalagay ang US ng mga armas doon. Kasi alam din ng US yan na tagilid sila doon. Na ang Amerika, ang agenda ng Amerika talaga noon pa yan, safety ng kanilang citizen. Kaya gumagamit sila ng mga bansa, guys, para ma-counter ang China. So common sense, isipin nyo maigi. Talagang unang-una tatamaan tayo dyan. Dahil ang talagang tinatarget ng US dyan na counter nila, dalawa lang. Yung North Korea, China. Kasi yung Russia, hindi gaano yan, nila target yan. Kasi mayroong NATO. Ang NATO member na countries, guys, karamihan yan nasa Europe. So hindi gaanong iniisip ng Amerika yung Russia kasi meron ngang NATO. Bukod sa Amerika member ng NATO, marami pa yan, karamihan yan nasa Europe, guys. So dito sa Asia Pacific, gumagamit ang Amerika ng mga bansa para ma-counter yung dalawa nasa taas, yung North Korea at China. Maliwanag na maliwanag yan, guys. Kaya nga ano eh, yung pumasok na si Bongbong Marcos, yan ang presidente, pinilit talaga ng Amerika yan na makapasok sila dyan sa Pilipinas. Importante sa kanila yan na makuha nila yung Pilipinas. Kita mo naman ngayon yung South China Sea. Nagpupumilit din yan ang China dyan sa South China Sea para harangin din nila ang Amerika. Kita mo naman, ha? Talagang pinilit nila nga makagawa dyan ng artificial island kahit hindi kanila para lang maharang yung Amerika.
Yun ang plano ng China kasi wala na magagawa eh, kasi nakuha na ng Amerika yung apat na bansa. South Korea, baba ng Japan, baba ng Taiwan, Pilipinas. So dapat mayroon silang pangunang defense. Yung isla na ginawa ng China na military base yan, yan ang pauna nilang defense sa pagpasok ng Amerika, guys. So tayong nandito sa baba na ginamit ng Amerika, sigurado yun, guys. Kahit ba may mga interceptor na nilagay dyan ng Amerika, kapag tinira tayo, i-intercept ng Amerika. Ha? May lulusot. At lulusot yan dyan, guys. Hindi magpapalipad yung China ng isa-isa, dalawa, lima eh. Daan, guys, daan. Yan ang gusto kong ipaliwanag sa inyo, guys, sa mga nangyayari ngayon. At medyo delikado talaga. Kaya nga laging nakikiusap ang China na maging sa US, maging sa Pilipinas, alisin yung mga nilagay ng Amerika dyan ng medium range na mga missiles sa Pilipinas. Gusto ng China alisin. Siyempre, yung mga military kasi sa atin, guys, karamihan ng mga general dyan, trained sa Amerika. Kaya hindi yan basta-basta papayag na alisin yan dyan. Ha? Kasi sa panahon ngayon, guys, kumampi ka sa hindi sa Amerika, may tama ka. Kasi ang doctrine, kung naalala nyo ang doctrine ni George W. Bush, yung senior. Ano sabi niya? Doctrine ng Amerika yan. If you are not with me or with us, sabi ni Bush, you are a terrorist. Ganun kasimple, guys. Ang hindi pumabor sa Amerika, terorista, guys. So no choice ka. Sabi nga nila eh, doon sa mga expert, pagdating sa gera, mas maganda na yung may kakampi ka. Kasi may kakampi ka sa wala, halimbawa, Third World War, may kakampi ka o kaya wala, damay ka rin. Damay-damay kasi yan. So kung ikaw ay mahina, unahin ka ng mga kalaban ng Amerika. Eh, sino bang mahina doon sa apat kong binanggit sa baba? Pilipinas. Yung Vietnam, wala yan. Kakampi ng China yan, maliwanag yan. Pa-treaty-treaty pa sa Pilipinas yan, military treaty. Delikado yung Vietnam. Kakampi talaga ng China yan. Meron pang isa, Cambodia. So sa Asia Pacific, Yan ang strategy ng Amerika para safety sila yung Amerika. Hindi na makakarating dun sa kanila yung ICBM. Harangin yan dyan sa apat na bansa na yan. Maharang. Eh yung maharang, nandyan yung mga equipment nila, sabog din. Alangan namang hindi rin gumanti ang China, di ba? So dun sa Europe, hindi gaano. Dun sa Russia, hindi gaano iniintindi ng Amerika yung Russia kasi nandyan ang NATO. Okay guys, sana ay nakapagbigay ako sa inyo ng konting ano, no? Kaalaman. Ako kasi mahilig akong puro internet lang ako ngayon. Inaalam ko yung mga news. Kasi sa Middle East, matagal nang gulo dyan. 23 years ako sa Saudi. Kaya alam ko yan. Alam ko yung nangyayari doon. Magulo na sila doon noon pa. Dumadaan sa bubungan namin guys yung mga interceptor ng Saudi. Ini-intercept nila yung galing sa Yemen. Dumadaan sa bubong namin. Mall lang yan. Okay guys, God bless sa inyong lahat. Huwag niyo nga palang kalimutan mag-subscribe. Mag-comment kayo dyan, mag-like. Importante yung like. At yung bell button para manotify kayo sa susunod pang mga videos. Videos natin guys. Dahil sa panahon ngayon, kailangan kahit kunting kaalaman eh makapagbigay tayo ng kunting kaalaman lang. At least, meron tayong kunting nalalaman. Bye-bye.